Wow, ang dami pera nito ah. Yeah. Ah. Wow. Makakabayad na ako nito sa project ko. Ah, Tay! Tay! Ah, Tay, eto nga po pala, pagkain niyo po.
Oh, anak, may pasok ka na pala.
Opo, Tay. Ah, siya nga po pala, Tay. May pera po ba kayo dyan? Eh, ngayon na po kasi yung huling araw dun para sa project namin babayaran eh.
Yun pa nga pala, anak. Wala pa akong pera dito ngayon. Pwede po ba pasensyahan mo na muna si tatay? At saka, pwede sabihan mo muna yung guro mo na bukas na lang magbabayad tayo.
Sige, Tay, wala pong problema. Ako pong bahala. Kakausapin ko po muna si Ma'am. Ah, paano, Tay? Aalis na po ako. Baka malit pa ako sa klase ko eh. Eto tayo. Binigyan ko po kayo ng makakain dyan. May suman po dyan.
Oh, salamat dito, anak ha. O siya, sige.
Sige po.
Baka mahuli ka pa.
Sige, Tay, kainin mo yan ha.
Sige.
Mauna na ako.
Mag-ingat ka dyan, anak.
Apo, Tay. Ah, Ma'am! Ma'am Rutsi!
Oh, Lyra.
Ah, Ma'am, gusto ko nga po pala magpasalamat kasi binigyan niyo po ako ng palugit dun sa project namin.
Walang anuman yun, Lyra. Pero sana hanapan nyo rin ng paraan yun kasi yung mga kaklase mo nakapagbayad na lahat.
Naiintindihan ko po, ma'am. Pasensya na po talaga. Pero hayaan niyo po, pag nagkapera po kami ni tatay, babayaran ko po kayo kagad.
Naintindihan naman kita eh. Kung ako nga lang yung papayagan, ako na lang sana yung magbabayad ng project mo. Para naman makatulong ako sa'yo kaso madami din akong tinutustusan eh.
Naku, ma'am, wala pong problema yun. Naiintindihan ko rin po kayo eh.
Pasensya ka na, Lyra, ha?
Ah, sige po, ma'am. Mauna na po siguro ako kasi kailangan ko pa pong tulungan doon si tatay sa bukid eh.
Oh, sige, mag-iingat ka ha. Ako din.
Ah, ma'am, mag-ingat din po kayo.
Sige, Lyra.
Maraming salamat po ulit, ah. Tay? Tatay? Nasaan na kaya yun?
Oh, anak, nandito ka na pala.
Ay, Tay, opo. Tay, saan po kayo nanggaling? Eh, pumunta po ako dun sa bukid kasi tutulong sana ako sa inyo eh. Pero wala po kayo dun.
Umalis ako ng maaga, anak. Pumunta kasi ako ng bayan. Nagbabaka sakali na makairam ako sa tiyuhin mo doon.
Ganun ba? O, eh, paano po yung pagpunta niyo dun?
Eh, wala eh. Pinambayad na daw nila sa upa at sa ibang bayaran nila. Pagpasensyahan mo na, anak, ha. Hindi pa tayo makabayad ng project mo ngayon.
Ako, Tay, huwag po kayong mag-alala. Naiintindihan ko naman po eh. Tsaka, nakiusap na po ako dun sa teacher ko na magbabayad na lang po ako pag nagkapera na tayo.
Pagpasensyahan mo na ang tatay, anak, ha. Hindi ko man lang maibigay ang buhay na nararapat sa'yo, anak.
Huwag niyo na pong isipin yun, Tay. Tay, paano po ba kung tumigil na lang po muna ako sa pag-aaral para po makatulong naman po ako dito sa inyo sa bukid?
Naku, anak, hindi pwede. Hayaan mo ako maghanap ng pambayad sa project mo. Kaya sumikap ka lang para sa pag-aaral mo.
Opo, Tay, maraming salamat po ah.
Okay, anak.
Sige, Tay, magbibihis na po ako sa loob.
Sige, sige. Magsasayang lang ako.
Ah, sige, Tay. Okay. Sir! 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 Yung pitaka niyo po! Bingi ba yun? Wow, dami pera nito ah. Yeah. Ah. Wow! Makakabayad na ako nito sa project ko. Ah, sir, may hinahanap yata kayo ah.
Ah, oo, bata, kasi nawala ko yung wallet ko eh. Nagbabaka sakali akong may nakakita yun. May lamang pera pa naman yun. Siguro, sino ba namang magkukusang ibalik pa yung pera ko?
Tama po ba, sir? Sa inyo po siguro to.
Yan. Oo nga. Sa akin yan. Teka, hinahanga mo ako, bata. Binalik mo sa akin yung pitakang itong walang labis, walang kulang. Bihira na lang yung taong katulad mo.
Nako, sir, sa totoo nga po niyan, eh, wala na po sana akong balak ibalik yan eh. Naisipan ko po ipambili na lang ng bigas namin yan kasi wala na rin po kaming bigas. Tsaka wala na rin po kaming makain. Tsaka ipambabayad ko sana sa project ko. Pero naisip ko rin po na hindi po ganun yung pagpapalaki sa akin ng tatay ko. Kaya hinantay ko po kayo dito.
Very good yan, bata. Ang mga kagaya mo ang siyang dapat dumami sa lipunan. Isa kang mabuting ehemplo sa mga kabataan ngayon.
Ako, sir, salamat po ah. Ginawa ko lang naman po yung tama.
Bakit ka ba nandito? May hinihintay ka ba?
Ay, wala po. Eh, hindi po kasi ako pumasok eh.
Bakit naman? Paano yan pagpagalitan ka sa school?
Eh, yun na nga po, sir eh. Nahihiya rin po akong pumasok ngayon kasi wala po akong baon. Tsaka nahihiya na po ako sa teacher ko. Kasi wala po akong pera. Eh, wala pa po akong pambayad doon sa project namin.
Bakit naman? Magkano naman yung babayaran mo?
Mga 200 po eh.
100? Eh, o ayan, huwag mo lang problemahin yung babayaran mo sa school.
Naku, sir, wag na po. Nakakahiya naman po sa inyo.
Ano ka ba naman? Wala tong pera to kung hindi mo binalik sa akin to. Kaya tanggapin mo na yan.
Naku, sir, maraming salamat po ah. Pangako ko po sa inyo na gagamitin ko po sa pangangailangan namin ni tatay ko. Bibili ko po to ng pagkain, tsaka ibabayad ko po sa school ko. Maraming salamat po, sir ah. Hulog po kayo ng langit.
Ikaw nga yung hulog ng langit eh. Binalik mo sa akin yung pera. At tapos, huwag ka na nga absent ha.
At bibilihin mo na yung mga pangailangan mo sa school.
Maraming salamat po talaga sa inyo, sir, ah.
Walang anuman yun. Sige bata, mauna na ako. Pagpalain ka na ng Diyos.
Sige po, sir. Mag-iingat po kayo, ah. Maraming salamat ulit.
Ingat.
Sige, sir. Ingat po kayo. Oo, maraming salamat, Panginoon. Ang laki ito. Siguradong matutuwa si tatay nito.